Hello guys, I'm Kuya Khedz. So ngayon ay wala po kaming ulam dito sa bahay. So napag-isipan ko po na ano, mamitas ng gulay. So with home lang, sa bahay lang. So meron po akong tinanim na ano, alugbati sa bahay, sa ano, sa garfon. Nilagyan ko lang po siya ng tubig. So ngayon ay haharvestin ko na dahil wala po talaga akong ulam. So ito po. Yan. <laughs> Actually, ginawa ko po siyang flowers. So ngayon, gipit na po talaga ako. Walang wala na po akong ulam. Wala na pong ulam sa ref. So ito na lang po naisip ko na lutuin. Pakihawak lang po to, be. Yan. Yan, yan. Huwag mong ano yan. Yan, yan, yan. Ganyan mo na lang, ha? Okay? Yan. Okay, ito po. Yan. Yan. <laughs> Dahil wala po talagang ulam. So, ito na lang po ang ginawa kong ulam ngayon. Yan. Yan, yan, yan. Ito, merong medyo mahaba. So, huwag niyo na po pahirapan ang inyong sarili or pumunta sa tindahan or sa bakala. Ito na lang po ang iyong pitasin, ang iyong gulay. <laughs> So, sa hindi po nakakagawa nito, simple lang po guys. Kung meron kayong extra, ay, yung, huwag niyo po itapon yung ano, huwag niyo itapon yung binili niyo ano, yung tanglad ng tangke nin. <laughs> Tangke na niya eh. Para sa next week, meron po kayong ulam. So, hindi po nasasayang yung pagod, guys. So, pwede po siyang gawing halaman ng bahay. At saka, pwede pang pakinabangan yung mga ano niya sa pamamagitan. Oh, siya, parang siya flowers, di ba? So, may ulam ka na. Yan. Pangkunin mo na lang yung dahon niya, oh. So, ngayon, ayan, ano ba to? Ang tawag dito? Pakinabangan? Pakinabangan pa yung ano. So, pwede pa maging flower. So, yan. Yan guys, hindi pa nakakaalam. <laughs> Simple lang, oh, yan. Ayan.
Meron pa, oh. Meron pa. May ulam, ulam na. <laughs> May ulam ka na. Napakasimple lang po, guys. So, yan po ang tips ko sa inyo, guys. Yan, may ulam na at may halaman ka pa. So, see you again. So, huwag niyo kalimutan po i-subscribe po ang aking YouTube channel para sa darating na ano, meron po kayong matutunan sa akin. Maraming salamat po and thank you so much. Mamaya ay lulutuin ko na ito. Gisahin ko na lang sa mantika at sige po.